Ito mga ka-adventurer. Oh, ito mga ka-adventurer, daming huli mga ka-adventurer, oh. Ayan. Dung, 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 dung. <laughs> Hello po, good morning po mga ka-adventurer. Andito na naman tayo ngayon sa dagat mga ka-adventurer. Gawin natin ngayon, manglambat kami. Dalawa pa kami ngayon, mayroon pa tayong ibang kasamahan na hahabol sa amin mamaya. Ito si Brad Maki. Against light ka Brad Maki. Yan. Yan, klaro na yung mukha ni Brad Maki. Oh, yan. Mamaya mga ka-adventurer, makita nyo yung ginagawa namin ngayon. Yung manglambat tayo. <laughs> Shout out, Mac! Shout out!
<laughs> Shout out, Prida!
<laughs> Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kabugnaw sa hangin, kalami sa tubig. Kung galing inday, dapiton ko ikaw. Sa langgaman inday, kanimo mo awi. <laughs> Wala kaming libangan ngayon mga ka-adventurer, kaya andito tayo sa dagat. Subukan nating manglambat mga ka-adventurer. Wala pa kaming kain ngayon kasi wala pang ulam. Maghanap pa tayo ng ulam.
Ito ang lambat namin ka-adventurer.
Yan si Brad Maki.
Ito.
Braki the sniper. Wow. <laughs> Sige na.
Hindi, sugod na.
Oh, yun sila. Hawak.
Ito ang
Pila nagabuk upat. Tagsa di ka ni.
Tuloyan.
Ito mo daw natin isda.
Kain kami guys.
Survival instinct mo.
Ano?
<laughs>
Shout out Frida.
Out! Up yun!
Kuha mo. Nagdapon mo kanon dire. Tambo kang danggit mo koy.
Kasi picture sa. Ito guys. Mga adventurer.
Kakoy. Hindi kakoy?
Ay mo taginason. Ano suka.
Frida.
Ayun pala yun.
Of the books. Palit ito. Gung zero. Ano? Isa sagot. Ano? Baka.
Lobster. Sige,
Oh.
Ya, murag yun siya. Ay, murag na iglap.
Ah, ya. Ya, kami shout out.
Ito. Pero usog niya kahit kini mo ni kuwan.
Sino?
Bago.
Mali ko eh.
Liga.
Wala, patay na.
Ya, di naman lagi pero naman
Pa na pa. So, mga ka-adventurer.
Sige sa tao. Ha?
Kinaw ni ron.
Maliit. Maliit yung nahuli.
Out good.
Mga maliliit na bagay.
Buwas kitong kabuhi eh, grabe.
Ha? Dako to.
Na, ang duha pa jud kagito mo nakabuhi. Oh, orang sa. Nagbuhat ito ay. Sige na tak dito. Dari ilungan na tak tak.
Eh, tugnaw ka eh. Ito nagpaton.
Itong isa.
Kubariyo.
Mga ka-adventurer.
Malaki.
Laki na yung mga danggit. Mga danggit. Shout out Frida. Shout out Frida.
Ito.
Kumuha kuya koy.
Uy, nakuha si mo. Mak? Ito mga ka-adventurer.
Oh!
Ito mga ka-adventurer, daming huli mga ka-adventurer, oh. Yan, daming huli natin ngayon.
Oh!
Ito.
Oh! Ito kayo. On ra box, sobra on ra ni.
Ha?
On ra ni. On na ni on.
Oh, no.
Baulang.
Ay, saba ko.
Tignan natin ka mga ka-adventurer. Ka-adventurer. Sobrang laki.
Laki-laki. Eh, maliit, maliit.
Meron naman maliit-maliit.
Wala ko na. Sa humor, hindi bigla.
Hindi ko nga tanan.
Klaro, smarter.
Ito yung pasang.
Kaya ka-adventurer.
Bulaw sa nila.
Hindi ko maintindihan.
Hindi na maintindihan ko.
Bakit ganito?
Tagalog kasi.
Bakit ganito ang mga kitong? <laughs>
<laughs>
Bakit ganito ang mga gulawi?
Ang kasakit sa ngipon ni Makoy nawa eh. <laughs> Nawago kita sa gitong.
Kito, ingo siya, sinuwa. <laughs>
Klaro ko ito mag-dungan nagadas magtanan.
Oo, bato pa.
Bato ngayo.
Tajis pa ajis kay.
Di pa man dali akong kuan property. Mga bangros 14 ka buok, 16 ka buok.
Di size.
Kuha ko niya 16, mura lagi mukuto ako <laughs> pukot nito sa magad lagi. Wa na patay, mga putol na ko pukot. Wa man.
Ay, pagtagwan.
Ha?
Ayaw kong tagtag. Kaduag.
Nangalokot na lang tigis kadagan. Toy. Ate mga bangrus.
Kilaw ng business ng duha.
<laughs> Guna.
Goods. <laughs>
Ano gana ba guna no? Buyag.
Sangit ka ng bulaw no?
Ila kanila kayo.
Mga kamungkayo kayo mga bulawisa. <laughs> Mga kanang bulawisa, mura man ito arit ko sa kabo. Kaya, ito.
Guno.
Tanaw, bangag ko eh.
Guno, guno. Bukang guno. Ilaw nun. Ito na mga ka-adventurer. Ito na yung nahuli natin lahat mga ka-adventurer.
Ito huli lahat. Adventurer.
Ayan, ito yung nahuli natin lahat.
Lobster.
Lobster.
At isang danggit.
Mga danggit. Ito.
Hitong.
Danggit. Danggit. Mga ka-adventurer. Ito, masarap to sa kinilaw mga ka-adventurer. Kahit walang suka mga ka-adventurer. Ito mga ka-adventurer, magbabay na kami mga ka-adventurer. Sa bahay na namin tulutuin yung mga huli na namin ngayon. Kasi wala na kaming kanin. Ito, sa bahay na to. Mahigit 3 kilo.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, Makoy.
Pakoy. Kaya koy.
Kuya koy, kuya koy.
Bye-bye, love you all.
Bye-bye.
Kilaw muna tayo mga ka-adventurer.
Frida. Shout out. Shout out, Frida.
Mga ka-adventurer, kilaw muna tayo, kilaw. Kilaw, guno.